Natangay.
Uy!
Oh!
Meron din, meron din, meron din.
Oy,
Wow!
Uy!
Yan, mga idol.
Uy!
Uy!
Wow!
Wow!
Wow, man! Oh, man!
Yan, sinasabi ko.
Lamo! Yan o.
Wow!
Oh, video mo. Video mo. Yan. Yan.
Ano yan? Kung marami din naman. Uy, lalaki din ng dalag oh.
Mm.
Kinagat na ata. Yo, what's up guys? So yun, kamusta kayong lahat? Dito na tayo. Dito na kami, boss! Yun. Mga kasama natin, si Joyce, yan. Tapos si... Ano to? Ipot. Hindi na Ipot pala. Jericho, Aldrin. Tapos si Lucky, andun na. Si Lucky, oh yun oh. Special shoutout. Uy, may kasama siya. Uy, si ano?
Si Budong.
Bodong. Boss, kurin. Panati ko ate. Madinga panati pa panam to ah. Naalam ko si Panam.
Huwag kami nong, nadala panak kami basik.
Ang problema. Tapos ako si Kim. And you're watching Kim's Adventure.
Oo.
So yun.
Hindi na pina hindi na pinapana yung maliit.
Ang gagawin natin ngayon is ano, mag... Ano tayo, mag...
Kukuryente.
Kakaras. Ano ba sa pagkakaras? <laughs> Uh, sisimutin natin yung tubig nito.
Ah,
Papunta natin sa kabila para makuha lahat ng isda nito.
may mayat.
Ito, mas, may medyo mas maluwang to.
Kaya lang on, adi kumapoy na magikata na dik ano.
Ito, mas maliit to. So yun, stay tuned mga kasama natin. Water pump na gagamitin. Kuryente.
Turin.
Kahit anong-anong gamitin natin. Tapos may ano doon, tayog sa Ilocano.
Abang ang
Sayot sa ano. Tapos ito. Yun, let's go! Yun, update mga idol. So yan, ano na natin. Nipingay mo din kukulata ah.
Dali nong.
Markings ko ata, magtit.
Ate ni nong. Oh, Oy, nirekat di ko.
Apa na yung tugkal ko. At tama din ko dito na ta. Markings ko ata, yan. Tapos kasama natin si Joyce, Aldrin, yan. Update. Lilinisan natin to. Ito. Natanggal na rin ng tubig. Dito yung ano. Ito yung update dito. Let's go. Sana makarami tayo. Dito yung mga kasama natin iba. Naglilinis sila ng ano. Ito. Lakas ng tubig dito. Oh, halos mapuno na agad oh. Ayan. Ito binungkal namin. May tubig to. Yung palabas doon. Ano po? Okay na yan? Meron na? Goods, goods, goods. Galing talaga ng mga tropa natin mga idol. Ayun oh. Galing talaga ng mga to. Sus, idol. Shout out mga idol. Yan oh. Ayan. Yung mga tubig doon sa fish pan, iano natin, papaagos natin dito. Hanggang dito, pumunta dito sa ano. Ito mababa to. Dito oh. Isang kalamboy oh. Nagnanakaw ng aba. Pag yan yun, napasensya nyo na yan. Nagnanakaw.
Nagnanakaw na nga ba? Yun yung ninakaw nyo. <laughs> Ayun. Dito, pag natsa na na to. Ate ni Pot, tilikalyam. Ate Pene, tanog, tindag tinalom na. Sige, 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 sige. Yun, update. Sanggalang boy.
Bayad damoy, bayad damoy.
Nagnakaw na nga ba? <laughs>
Handak tultuladan.
Yun, let's go. What's up guys? Yun. Eto na. Linis na dito. Pardon, water pump. Dalawang water pump na to. Posible na to. Yun oh. Hinininis na natin oh. Lakas oh. Oh. Tapos yun. Mas malakas tong isang water pump na to. Yan oh. Lakas. Oh. Ito na yung ano natin. Linisan natin to para makapang ano na tayo. Makapanghuli na ng ano, pagkain. Yun. Let's go, let's go. Yun, update mga boss. <laughs> Naka-video ka, boss.
Nako.
Naka-video ka.
Instant yan na kaya.
Instant yan ah. Walang ano na. <laughs> Kumita kamay kami. Kumita kamay. Yun oh, kasama natin. Yan. Yung ano, si Tagalog. Aldrin. You know, shout out si Kuya. Anong nilakan mo nang?
Cirilo.
Jericho, kay Kuya Cyril pala. Tapos si Joyce. Uh, Jericho. Tapos si Kuya, ano ang amunaga na ra. Ne?
Budong.
Budong. Ano nilakan na kape isaw?
Romy.
Romy. Yan, ma, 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 ano na, mababaw na. Tapos ito. Ang unahin natin ito. Ito, konti na lang tubig oh. Late na lang. Yun, stay tuned. Go! Oh, ayun, nakala.
Hmm. Hindi aja. Datan. Sige kuya, puruan mo, puruan mo.
Nakala, huli.
Ikan mo kuya. Datan.
Ayun oh. Nakala to.
Ay gagi, sigay.
Sigay, nakala, sigay. Tignan natin kung ano to.
Oo, oh, oh.
Wait lang.
Yun! Ano, kakuha.
Oh, magsalasan mo.
Malaki yung kanya yung nandun no kuya.
Uy, nakula dyan. Iba yun, iba yun.
Cool. Binangga niya yung pako kanina.
Hmm. Basta dyan, dakpol.
Hmm.
Lapad. Ha, pagkabilan! Oh! Oh! Tinalal eh.
Ala.
Oh. Gumanda na pa yung mga tapat.
Sini, sini, sini. Wala mo di makasultupon.
Yung dua?
Jimmy sa mo di mo mapandar.
Hindi ka may isa.
Ay, di nabulog binulog.
Kubin pares mo ka binulod. Jarjim Baset.
Hmm, dyan, pag ganun kaya. So, aja, nagkutid dyan.
Ano na?
Data.
Takal! Takal, boss! Kita mo, boy! <laughs> Sabi ko na eh. Naman eh, mapukaw, sayang.
Si Brod, sayang, sayang.
Tine, tine!
Madi, ibiglang mo ta kuryente.
Okay, purok mo tanong.
Napigpig siya yung sakam.
<laughs> Ah, tine ah.
<laughs> Wait lang to, wait lang.
Hindi, bulig.
Dalag. <laughs>
Kita pa ito ni.
Nakmala ka na, pagnutan kan.
Nahilo na, nahilo na.
May, may, may pastira tayo niyo.
Dugdug sa akin na dyan.
Wait, kuya. Kumuti-kuti ka tayo sila. Hmm, yun oh. Bura-bura.
Ayun ni, okay naman na.
Bura-bura. <laughs> Oh, dito, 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 dito.
Mata nakala.
Meron rin dito kuya, meron rin.
Artis na ni.
Um, data ni.
Oh, ata, nalan.
Eh, ibangir mo ata may sa kuya nga pa.
Nalan. Tini. Oh, nalan.
Hmm.
Oh, oh.
Yun.
Mm.
Hmm. <laughs>
Mm. Oy.
Mo sakatan, sige. Partaka ma ah.
Uy, solid.
Ay.
Dito naman ta si Dani Peribot.
Balin.
Peribot.
Ang tapay, tapay kinudkudit aja main event ni. Papay lang ato introduction.
Kapay lang. Introduction.
Ewan.
Pundol. Baka na kulumag to ata na. Kulumag na.
Tukak ya.
Pag sinabatan tayo bangin, op, op, op ya.
Dayo.
No, nariga tayo.
Hap mo.
Yun eh. Yun eh.
Nathan.
Eh, yun eh, bot.
Sige kuya.
<laughs> Nagatayo mo, sige mo.
Diyan. Eh. Oh.
Eh,
Okay, kamalam.
Puro mo lang.
Zero.
Gagi ato ni dakkel.
Tata.
Natangay.
Uy!
Oy! Pakita mo sa camera, idol!
Wow! Huli!
Oy!
Meron din, meron din, meron din.
Oy, Eribot!
Wow! Huli! Meron din, meron din, meron din.
Oy, Eribot! Ano mo?
Kinalabasan na lang eh.
Maleda kanya kita tayo.
Ah, sudah na kala.
Kasuawan mo tayo pagkita.
Ay, pagkabilaan.
Bulos mo ulit ah.
Ada di sa ko dyan eh.
Grabe.
Nung Kim yan.
Nakibayan, pot.
Ano ito mo taboy? Ni.
Kita mo ta, ah, grabe ka mo. Oh. Gimasen.
Tandaran tayo kumagay, ito bumaba po yung lasik.
Nung Kim.
Kinalabasan na lang eh.
Maleda kanya kita tayo.
Ah, sudah na kala.
Eh, pakita ko na. Ay, pagkabilaan.
Hey!
Ada di sa ko
Grabe, nung Kim yan. <laughs>
Ay, ito ba ngayon?
Pop.
Ini dadi ni, dadi ni.
Ito na.
Dadi.
Pagkabot. Sige. Sige, sige. Pagtabot.
Oh.
Wow!
Oy!
Uy! Mga idol.
Oy! Oy!
Solid.
Nanipot. Pot!
Ay, hindi pa.
Kolektor! Kolektor ng sida!
Oy, huwag kang tatakas. Bulig, bulig. Bulog ka mo ta. Pot.
Sige, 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 sige. Sige, sige.
Kasi kotoy na tinikitak ng tan bumaya ma.
Sumatin niya.
Wow!
Wow, man.
Yan, sinasabi ko.
Man.
Huli, boss.
Lamos.
Lamis ba?
Lamos. Uy, uy, baka makurog-ragak, boss. <laughs> May blat. <laughs>
Uy, dapat yun yung
Nagpinagkot na.
May mordog.
Okay, okay. Tutok mo, tutok mo. Yan, kita kamol.
Halaman?
Yan oh.
Wow.
Oh, video mo, video mo.
Wow.
Yan. Yan.
One.
<laughs> Lamos ulit.
Gabait ka mo ta testingan petititan.
Ano, ano, ano?
Baka dapat din yung sinatoy. Wala na dyan.
Tani tubong, sarap mo to tubong. Duwa nga tubong na to eh. Sarap mo to.
Sublin tabay, ala, may sabay. Partada ka ni kulag garuda natin yata.
Sak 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 na kita.
Yeah, yeah. Pagkabilan. Pwede umabot.
Ano?
Pakita mo, pakita mo.
Uy.
Yatitan, dito ba ba ngayon?
Di ba na?
Okay.
Ano ka?
Awan, di mako ano. Grabe oh.
Huli oh.
Laki, laki.
Lapad.
Tilapia.
Ah.
Mas malaki yung tilapia sa gravity.
Hmm. Nangungulubot pa.
Ay, shit.
Ito na yung soda na.
Nangungulubot pa.
Hmm.
Dalomon.
Ajay.
Madalom.
Kaya.
Ato tayo di ba ngayon kapantan?
Madalomon. Hmm.
Ayan, malalagyan mo.
Kill.
Oh, ano? Tuminggarat, dagsan aja.
Takil.
Ay, na dagsan kita na ito ko na na bugbog na ito ko ni. Ay nga tatesting mo na.
Yan si Idol. Tagalog.
Ay, hanggang naman nagapod tayo.
Kunyo mamin dyan damdaman ni Giluno.
Atan niya, atan niya. Oh, atan niya.
Wen.
Ay na niya.
Tuloy, tuloy.
Oh, nagsardo na.
Ito.
Hmm. Kaya dum lang. Ah, mapro sa majay. Nagutak na si Dana.
Tilapia.
Ala?
Wala.
Yun, huli.
Uy.
Oh, pakita mo, boss.
Size.
Size.
Uy.
Doon. Law-lawa.
Quality.
Patuloy ako mapinatsanan tayo.
Supay ah.
Ah. Itad mo kay Macdo. Tapos sa jibag ko, itad mo kanya na. Ada karga na dyan.
Tadi din suot ka mo.
Gawit ka na. Ha? Adi ah, pag video pa yata. Parta mo ganun nilaki.
Hmm. Sana partak pila kay.
Ora ka tayo
Puranak dyan, bangir.
Ora ka dyan eh.
Pati naman ano eh.
Data man niya.
Kubagam. Sige, naman. Ano ka?
Where are you? Pushy, pushy.
Taman ba ka magkano?
Oh, Mexico.
Oh, dyan eh.
Ginny!
Oh, datan na.
Kuha sa video, boy.
Kita pa nga ta.
Ada tayo may ka na dito na talaga tayo. May suatan, may alat mo.
Kita ko sa kaya.
Sino nga ito?
Ayun.
Okay, again. Sayang.
Sige, pormam, pormam.
Mapamakas lang, miskin siguro pa yung kana, ito kaya nasa ko.
Kaya tatampawan ko.
Kol.
Ang gawin malasin.
Dakol.
Diyan eh.
Hmm, dali.
Oh.
Oh, lumungaw.
Tao.
Mura lang pumudaw.
Yata.
Tilapia. Tilapia.
Tilapia.
Hmm.
Tilapia.
Yang kawalang kamatayan mga idol.
Iyo.
Ano daw?
Ihi pa oh.
Hmm.
Ah, kuya.
Tilapia, oh.
Kaya para sa to eh.
Ah.
Yan.
Tilapia walang kamatayan.
Ito niya. Ang na.
Ate ni. Ate ni boss.
Gini, nagbarkbak.
Tayo.
Oh.
Ate ni.
Nagbarakbak.
Ate ni, ate ni.
Pwede. Eh,
Nakapigyo.
Hmm, barakbak ni.
Ate ni, ate na ni. Atoy.
Dua kami. Data.
Oh.
Sige. Tilapia ata, tilapia.
Huli ka. Sana.
Lawan tarjay.
Nagkagituman na. Da.
Da. Yun, yun.
Oh, yun.
Huli ba?
Tilapia ulit.
Ang tugtol na siguro ulo na tam.
Tugkol ah.
Ay na. Yeah. Hmm, laki boy.
Dapat hindi mo da.
Tama, baka dabi ka doon ah.
Lamos.
Jabot ata jabot.
Hmm.
Uy, nabu.
Diba so nagbarakbak tatay ya, nag jay
Tatay jay, jay, kinurintik.
Yan.
pagtitat mo.
Puk ko na na.
Yang butas na galing.
Gulag na gulag.
Gunag data. Tatudo kami tatay.
Ugulag ko ito tayo. Mulag jay, duwadap pa nga kayaw.
Mababaw niya ba meron?
Babaw dyan.
Ay.
Okay.
Ang ani.
Medyo kuha lang basta.
Ang ani.
Yo, what's up guys? Yun, ito na yung huli natin ngayong araw. Yan lang ang nakuha natin. Yan, siyang galamboy oh.
Bangan ka ni balad.
Yun. Ito pa yung ano, yung pinagkuha na natin, tsaka dito. Mas marami pang nakuha dito kaysa dito. Ito na lang sana yung winater pump natin. Ganun talaga. Pero bawi tayo sa susunod. Pwede na pang ano yan. Balikan. Ito yung huli natin. Okay, palatag mo na yan.
Hmm, di burais mo, burais mo.
Okay, walang tang. Hindi, gore, gore. Yung fishnet. Yung fishnet. Ikaw man, fishnet baka lang. Yan, ito na yung huli natin. Ito lang ang kinaya ng powers ng Power Rangers.
Power Rangers.
Yan.
Hmm.
Okay, latag mo na dyan. Kung marami din naman. Uy, lalaki din ng dalag oh.
Hmm, naulog na.
Kinagat na ata. Oh, yan.
Kiragat na ni. Ata ni. Hmm.
Malalaki din oh.
Ni.
Oo.
Talaga na
Diba?
ipangat na.
Oh, pwede na yan. Hindi na masama. Buhay lahat yung ano, dalag oh. Oh, lapad din ng tilapia. Isa.
May ahas pa.
Dalawa. Tatlo.
May ahas pa.
Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampo. Labing isa. Oh, yung dalag naman ito. Isa. Dalawa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Sampo. Labing isa rin.
Eleven. Puta, ito na magayaw.
Parehas.
Ay, may may sama di gurami.
Grabe oh. Yon, let's go.
<laughs> May sama.
Salamat sa panonood mga idol. Malalaki oh. Uh.
Ni, umalis aja may san ni.
Uh.
Tumakasay.
Let's go.